Yan. Ethan.
Ethan!
Yan, ready kanta na tayo.
Come here.
It's gone, it's gone.
Wait a minute.
Hindi, no? Kakanta na tayo.
Ethan, Miguel, come over here.
Ready, ah. Down.
Ay, Miguel, come here.
Ready, ah. 1, 2, 3. Yan. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Ethan. Happy birthday.
Happy birthday, Ethan!
Ayun. Ano wish mo?
Wow!
Bye, Neil. Tino-tino na Mira.
<laughs> I'm just joking. Niloloko ko lang yung anak ko.
Oh.
Ano ka ba?
Ayan, happy birthday. Happy birthday, Ethan.
Happy birthday, Ethan!
Ang laki-laki mo na.
What can you say about mommy, about your cake? It's loaded.
Ayan.
No? It's loaded, anak. Ang tarik naman ito, June.
Para kaming ano. Oh, syempre, after kumain, syempre, kailangan mo ng exercise.
Pero pakita mo naman to.
Tapos, ano pala, sa tabi nito sa tabi nitong church, meron yung Michelin star na restaurant dito.
It was like
Talaga?
Oh, pero advance booking, tsaka £70 per head.
Pero kailangan advance booking yata yun eh. Oh my God.
<laughs> Hindi natin afford yun.
Wag na. Okay na yung
Yan.
high in there now.
ganon-ganon.
Simple yung pagkain lang.
Pero ganon din yung presyo dun sa Manchester dito.
Oh, halos pareho lang.
Mga £1.50 difference per meal.
Try natin kasi malayo mag-travel din eh. Ito yan eh. Ito ba yun?
Alright.
Because one of those shops is
Oh, ang tarik.
Ay, market oh, bukas oh. You wanna have a look? Tignan lang natin, maga pa naman eh. Mabilis lang.
Andiyan na naman yung mga ano, yung sasakyan ng mga luma.
Yan yung pub. Ito, every weekend, may market.
Every weekend ba? Pag summertime, no?
May market siya. Tsaka yung every last, hindi, first Saturday ata.
Huh?
O first Friday.
I'm
Meron ditong, yung parang party.
Why?
May mga, madami ka ng cookies, Ethan. Hindi mo na kailangan ito, oh.
Oo, ayan, mga locals to.
Pinadali lang, oh.
Oh, ayan, ganda oh.
Pala mga brownies sila.
Ano siya, pork pies? Ah, ang ganda.
Sa, ano to? Dahan-dahan dyan, eh. Baka na naman sabihin sa iyo.
Na pork pie.
The problem is
Ah, favorite nila yan, oh, pork pie.
Tsaka to, mahilig sa yung mga bata. Mga silver jewelry, mga ano.
Mhm. Dami rin dito mga ano, mabibili na local na talagang ginagawa nila.
May ganyan yung hina-hand paint nila.
Ito mukhang masarap oh.
Yung mga bags, no?
Ayun, Ethan oh.
Ay, parang ang sarap. Lemon meringue. Ha?
Oo nga, no.
Yung ano?
Yung mga bags na handmade.
Ah, really?
Ito mga
Ay, mga pastries. Ito rin.
ang laki na niyan. Ang laki.
Ayun, sasarapan ka talaga dyan. Ako, si Ethan, tinitingnan ka agad.
Hindi nga.
<laughs> Tinitingnan ka agad ni Ethan.
Cookies ka agad. Ayan, nasa kabila. May cookies and macarons. Ayun oh, sa kabila oh. Ayun yung cookie na malaki oh.
Ah, sa kabila naman. Ah, ang ganda rin, no? Kasi ganda yung panahon. Sakto talaga.
Tsaka may nagkakaraoke pa dito.
Oh, ayan, meron naman to scone. Ma-strike ako nito.
Okay lang yan, di yan. Basta ano, independent lang kumakanta ni.
Ito pa, oh. Ano naman to? Baker.
Ah, mga ano, sausage rolls.
Ah, mga pastry niya, oh.
Andun yung cookies, ano yun doon sa kabila. Sa lalaking cookies.
Ayan.
Eto. Paborito mo to dun.
Mga binake niya, no?
Ah,
Ito rin.
eto, mga ano.
Pastries.
Hindi, ano yung Indian.
Ah, samosas? Samosas.
Yung may mga cakes din na, yung ba magagaling na mag, eto pala, dapat dito tayo bumili. Ano ba?
Pero majority is mga, ayun, oh. Dito na sila kumain eh.
Ang laki ng cake. Ayun o, ang lalaki ng cakes.
Andyan.
Ayun o, it's massive yan oh.
Ay, ito. Ano to? Bonnie's Glamour Bakes. Ah.
Ang laki ng cakes niya. Eh, Ethan, ano?
Lemon stand.
Which one do you want? You want to try? That one or over that side?
He doesn't want.
Gusto niya balikan yun.
Let's go around this side daw. Tingin-tingin na naman to.
Ano naman, si Mr.
Maganda to, yung mga ganito, no?
Gastos.
Kasi it helps sa yung mga local community.
<laughs> Definite. Oo. Mga artisan na ano rin.
Oo. Ayan yung mga
Ayun o, parang leche flan, June. Japanese caramel pudding.
Japanese caramel. Ah.
Parang ano, parang leche flan.
Hindi ko alam kung nakikita nung camera natin eh.
Yun na nga, sa totoo lang.
Oo.
Ang bilis mo kasi, sasabihin na naman sa'yo ng isang subscriber, ang bilis-bilis mo.
Ang bilis ko daw.
Yan, gagalit na naman sa'yo.
<laughs> Ay nga, kaya pinapakita natin dahan-dahan eh. Oo. Oo.
Ayan, cheesecake.
Ito ano to?
Veggie Pie Company. Ayan ito.
Ano sa drink?
Oo.
Ah, liqueur.
Ayan ito. Nandun yung may ano dun, oh.
Yeah. <coughs> Yeah. Makakanta
Lahat na ng pie nandito.
Ay, ako si Ethan.
Stupid. Pie yan.
Ang ganda. Sarap, no? Anong klaseng pie to? Pork pie?
Yan, paborito nila yan. Hilig sila sa mga pie na ganyan.
Ah, ito yung ano, macaron.
Ang lalaki. Ethan, na yan ang gusto mo.
Binake niya, no? Gusto mo try?
Stuffed Oreo.
Gano'n kayong pwesto dito, no? Ah, ang ganda ng cake niya.
Ang ganda rin ng mga cakes mo.
Ang ganda. Ay,
Sige. Ito yung mga squishy.
ganda ng mga cakes nila. At ito, oh, sa dulo niya. Sa church na tayo. Stockport Church, yan.
Bango. Ano ba yun? May mabango doon.
Ate, it happens every weekend to, no?
Pera na naman.
Every Saturday.
Nasa na yung benta dito na wala na.
Ah, no, thank you. Thanks. Ang ganda, no? At ito rin.
Ang ganda rin. Ang ganda rin ng mga ginagawa nila, honey.
Oh, it helps talaga. Tsaka maganda yung na ano, na-introduce yung ibang tao na bago sa mga ganito, mag-business.
At saka maganda doon, June, kung napansin mo, iba-iba yung mga nagbebenta. Iba-ibang kultura.
Oo, totoo. Tsaka ano, accepted sila na yung mga pagkain na hindi natin nakikita, no? Meron doon Indian, di ba? Parang samosa.
May mga Indian, may mga Muslim doon.
Pero majority is pastry. Mga cakes.
Yeah, pies.
Pies. Pork pies, no? Ang daming pork pies eh.
Siguro kasi may kailangan ka pa ng ano nga to, ng permit pag hot food.
Siguro. Pero sa tabi naman nun, meron pub eh.
Special permit.
May pub na pwede kayong kainan. At least nakaikot tayo at napakita natin yung weekend Saturday na
Bihira naman kasi tayong lumalabas ang ganito talaga.
bira. Majority rest lang talaga kasi after work. Pahinga.
Nanonood lang ng Korean novela.
Hindi ako nanonood, ikaw lang nanonood.
Si June na nag-edit.
<laughs> Ayun. At
Naglalaro lang tong dalawa na online, si Miguel at saka si June kapag umuwi si Miguel.
Ethan.
Si Ethan naman non-stop nagko-concert ito sa bahay.
Ayan, dito na tayo sa parking ni.
<laughs>
At maraming salamat pala sa panonood.
Boy, say goodbye now.
Yan, tsaka pag-celebrate sa birthday ni Ethan.
Say goodbye to everyone.
Bye. Ano ba, Ethan?
Bye.
Bye, guys.
Nakakainis to. Bye guys. Bye.
Ingat.
Bye.